Hi guys! Good day guys! So another make na naman tayo ng Japanese pancake. Another day na naman. So ayun na nga ang inyong Mami Chris. Nakikita nyo nga yan guys. Ako nga muna ang gagawa ngayon. Happy Sunday sa lahat. Ito nga ang aking gagawin ngayon dahil nga birthday ng aming tindera is hindi muna siya magbabantay. Bukas pa siya mag-i-start. So si Mami Chris muna ang bantay ngayon. So ayan na, nakikita nyo si Mami Chris. Nagagawa muna tayo ng Japanese pancake. Ayan na. So, ang dami nga nabili sa atin ngayon kasi nga Sunday ngayon. Ang daming kabataan sa labas, ang daming mga bata. So, ayan, more selling tayo guys. Ayan, habang wala yung aking asawa niya kaganina, ako nagbabantay. Ayan nga. Biglang dumating na nga siya, diba? May pinapatikim pa nga. Ayan, pinapakita niya yung katawan niya dyan. So, sabi ko, hawakan niya yung camera <laughs> para naman maganda yung aking pagbablog. O, diba? Ayan na nga, supportive na asawa. O, ayan na. Dahil makulit yung kamay niya, nilapag ko na naman niya yung aking cellphone dyan. O, diba? Ayan, tapos na nga tayo magluto dyan, guys. So, after natin matapos magluto, gagawa na naman tayo ng isa. So, mabilis nga dapat yung proseso, guys, kasi sayang yung apoy. Tsaka kailangan mabilis siya para hindi matutong yung ilalim niya. Ayan na nga, naglagay na nga rin ako ng Star Margarine dyan, guys. Kasi, bago mo siya lutuin, bago mo ilagay yung nilalagay natin Japanese pancake na hinulma, kailangan lagyan mo na ng margarine. So, ayan na nga, napakalapot niya, guys. O, diba? Kasi nga, gawa siya na talaga special talaga ang Japanese pancake yung pagkakagawa dyan. Ayan na, di ba? Hirap na hirap tayo ngayon. <laughs> Hirap na hirap tayong ibagsak. Kasi nga naman napakalagkit niya, guys. So, pakonti na nga lang yan, guys. Kasi nga last batch na yan. Kung nakikita nyo nga, guys, hindi na nga muna maggagawa yung aking asawa dahil nga anong oras na rin. Kasi nga may pinuntahan siya. Ayan, sabi niya sa akin, last na daw yan. Kaya nga sinisimot ko yung lalagyan para naman hindi sayang. Ayan na, pinapakita ko sa inyo ang aking gawa, di ba? Napakasuwabe ang aking gawa, napakalambot, napaka-smooth. At ayan na nga guys, may bumili sa ating 15 pieces na with cheese. So, di ba? Napakabongga. So, magkano yun? 7 times 15. So, 107. So, sa ganun saglit lang, naubos agad yung <laughs> ating niluto, di ba? More selling talaga tayo, mga mami. So, ayan guys, sana na-appreciate nyo ang aking vlog. Tsaka don't forget to share my vlog guys, ang aking mga videos. Sa mga nare-relate sa aking video, sa mga nag-PPM guys, ayan, thank you, thank you guys. So, thank you guys. Hanggang dito na lang tayo guys. Thank you for watching. Thank you!